So wag na kayo magtaka kung hindi niyo makikita si Joanna sa mga vlogs namin sa susunod. Kasi ganun yung nangyari. Actually, kahit nandito siya, hindi namin siya masyado sinasama sa vlog. Kasi pagpahingin ko muna siya sa probinsya. So, ano masasabi mo kasi, pauwi ka na.
Hindi, yun nga. Mababa kasi matres ko. So, kailangan kong, kailangan ko ng nanay na mag-aalaga sa akin. Ay.
Ay, iiyak siya talaga.
Ay.
Kanina, um umakap doon sa, napunta kwarto ko, pre.
Thank you.
Pak! Sabi mo, this Queen Manila Pro! Hey! Para ni Tingnan Sindro, come to mama! So, ayan. Actually, malungkot talaga lahat. Dating isa natawa lang kami kay JJ. Malungkot kami kasi...
Kasi mahirap.
Ayaw kasi ayusin mo ka.
Te, ganito na talaga. Te, ano magagawa ko?
Hindi, ito kasi, wala pa. Ito kasi yon.
Sadya na yan, sadya na yan.
Kunin mo kaya mic. Ayan, nagbago ng mic. So, ayan, actually, yung video na to, malungkot dapat, di ba yon?
Yup.
Malungkot dapat siya.
Grabe.
Kaya lang natatawa kami sa mukha ni JJ, di namin alam bakit.
Ito yun. Ito oh.
Ikaw na yun, Jay.
Hindi kasi si Joanna magpapahinga. So, kailangan niya nang umuwi ng probinsya. Kailangan niya nang magpahinga kasi sobrang sela ng pagbubuntis niya. So, kailangan niyang umuwi dun sa Nueva Ecija para dun na sila ni Henry. Silang dalawa yung aalis muna for a while. Kasi, so, huwag na kayo magtataka kung di niyo siya makikita sa videos namin sa mga susunod.
Yup.
Iyok.
Te.
Iyabol!
Mag, mag ano lang ako, side comment, oh. Ng ano.
Nalulungkot na ako eh.
Payak na yung tao!
Lapit mo sa mukha mo.
Paiyak na sana eh. Hindi, hindi ako naiyak. Hindi rin kagaya ng dati na ba't pa ako iiyak, di ba? Kasi at least this time, talagang ano, alam, alam ko yung reason. <laughs>
Wala eh. Ito ba naman kasama mo sa kwarto eh? Mabubuntis ka talaga. <laughs> Ano ano yun? Mananakit na oh.
Pareho! Sabi sa'yo eh, mamanap ka ng kagaya ni Yayoy eh. Safe ka doon. <laughs> Ayan, sa totoo lang. Ayan, masaya lang talaga kami kasi kahit naaalis si Joanna for a while, kasi syempre makikita at makikita kami kasi umuwi-uwi rin ako ng probinsya ah, and pupunta-punta rin siya dito after na first trimester na pagbubuntis niya. Ang arte mo naman, si Keeping nga tumatalo sa second floor. <laughs>
Ah. Pusa naman yun. Tao ako.
Kaya ano yun, kumbaga ba, sabihin natin once a month, siguro makikita namin to or once every year.
Ba, tagal lang ah.
Matagal. Hindi, madalas din naman kami umuwi. So, wag na kayo magtaka kung hindi niyo makikita si Joanna sa mga vlogs namin sa susunod. Kasi ganun yung nangyari. Actually, kahit nandito siya, hindi namin siya masyado sinasama sa vlog. Kasi nga, sobrang selas ng pagbubuntis niya. <laughs>
Hindi makatalon sa second floor.
Hindi, Kasi,
Ikaw tumalon, sige.
Sobrang selan eh. Biro mo, sobrang selan.
Sige.
Hindi na makatalon ng second floor.
O, tuwa ka. Ginawa niyo akong pusa.
Hindi na makaback time.
Para lang hindi maging maarte, tatalon ako sige.
Hindi. Ayan yung reason ba't ayoko siya isama. Pikon na rin siya. Kasi meron na siya pregnancy card. So, pwede niya sabihin na pipikon ako, buntis ako, di ba? Wala na ako pa sa inon. So, ayan. Ano masasabi mo, pre, na uuwi ka na kasama ni Henry?
Hindi nga kasi seryoso nga.
Oh.
Kasi unang-una,
Ibigay mo! Ikaw pa rin bida eh.
Oo nga.
nahirapan kasi ako sa hagdan.
Sorry.
<laughs> Bakit? Hindi hagdan.
Tumatalon sa'yo.
Namay kita!
Sampalo kinain ko, buti naamoy mo.
Yan na.
Ano ba? Malungkot yung vlog!
Putang.
Ikaw kasi!
Uy, sige.
Ayaw ako maging malungkot ka din.
Lungkot! Okay, game.
Hindi, yun nga, mababa kasi matres ko. So, kailangan kong, kailangan ko ng nanay na mag-aalaga sa akin.
Hmm.
Si Ayoy.
Tapos, Pag nanay ako agad, dito muna. ako nga, ang nanay niyan eh.
Okay, game ah.
Ay mo kay Henry, all in to. Minsan lolo, dito, minsan asawa.
Hindi.
Ninong!
Hindi, naalagaan naman ako ni Henry. Pero syempre, pag nagbubuntis kasi talaga, mas kailangan ng nanay talaga.
ah. Yes.
Kailangan, kasi mas may alam ang mga nanay kaysa sa, syempre, first time.
Parental guidance.
Patnubay at gabay ng magulang sa mga sa mga batang manonood.
Mm Ha?
Ano manonood? Hindi manonood. Ano ko ba?
Ang patnubay? Walang patnubay.
Gabay ng magulang.
Mm, okay.
So, kailangan daw pala ng magulang kapag
Patnubat, gabay ng magulang sa batang bubuntis.
Mm.
nagbubuntis. Hindi ko alam yon Sensya na kayo kasi wala akong idea.
PG nga eh. Patnubay at gabay.
Ganyan.
Lalo na pag una, eh, nagpa-check up ako, mababa din matres ko, kaya binigyan ako pampakapit.
Gano'n daw kababa? <laughs> Sa mani.
Hindi, actually, bawal kami mag-eme nito. Mga 4 months, 5 months.
ano, ano, ano?
Doon kami binawalan mag-eme.
Mag-eme.
Magka, ano?
Tigang.
Ayun.
Ah, kaya minsan, bad trip yan eh.
Ganon siya ka, ano,
ah, madalas bad
Nai-
ganon kaselan.
trip, no?
Naiintindihan ko eh.
Kaya pala madalas walang kibo si Henry.
Oo, ganun. Pare,
Bawal daw, bawal yung eme-eme sa kanila ni Henry kasi sobrang baba ng matres. Baka daw ma mabing, ma- masundot yung bata.
Grabe. Pare naman, seryoso na nga!
Hindi, gusto ko talaga magseryoso, bro.
Ina mo.
Ay, gusto ko, hindi, sabi ko sa kanila, yung vlog na to malungkot ha, kasi syempre alis na tong ano, ganyan. Ewan ko ba, ewan ko, ba't ganito ako?
ay, malungkot nga, ramdam ko. Ang lungkot.
Ang lakot, ang lakot ng mukha mo, Jay!
Oo.
Hindi, yun nga. So, kahit sa sobrang baba na matres niya, bawal sila mag-eme kasi makakalabit yung bata, ganyan.
Bawal nga kasi baka malaglag.
Oo.
Ay, ganun yun?
Yung natatawa. Paano kasi seryosohin yung usapan?
no, hindi. So, ay, ayun, bawal matagtag, ganyan.
Mm-mm. Tapos sa totoo lang, every kain ko, nagsusuka din ako. So, feeling ko wala naman akong magagawin din dito.
Arte mo naman, si Kifi nga di nagsusuka.
Pare, kinumpara mo na naman ako sa puso. Tawa ko!
Pusa ko nga, mga anak na di pa rin nagsusuka. <laughs> Ay, gagawin.
Ayun nga. Pero pagka, yun nga, di na ako maselan. Mga siguro five or six months.
Nagtitiktok ka na, no, no?
<laughs> Oo.
Gumagano gano'n ka na. Five months.
Igagano ko na sa ito.
Madalas kasi nakikita ko mga buntis ngayon sa TikTok. Gumagano.
Yung pwede ng ano, matagtag.
Oo!
Kasi sa ngayon, pag first, ano yun?
First trimester. Oh, di ka nanay, no?
Ayun, first.
Shh. Di mo alam.
Pag first trimester, kasi talaga maselan, mahirap.
Oo. Matagtag siya. So, wag na kayo magtataka kung hindi niyo siya makikita sa mga videos namin sa ngayon. Kasi pagpahingin ko muna siya sa probinsya. So, ano masasabi mo kasi, uuwi ka na.
Ay.
Ay, iiyak siya talaga.
Ay.
Kaya pala kanina, kanina, um umakap doon sa, napunta kwarto ko, pre.
Mamaya na yan. Thank you.
Aba, baka kuya, alis ka ng bahay saglit, uuwi din kami. Sabi ko, thank you daw.
Sabi naman siya uwi, no? Oo.
Ah, thank you.
Ayun, ayun. Ano, sabi niya? Sige, sabi niya.
Ikaw na nga.
Ba't ako?
Mamaya, mamaya.
Ayan, ikaw, ayan, ikaw na, ikaw na.
Final message sa'yo.
A final message. Pero okay, mamaya kami babalik ka pa naman after first trimester.
So yun, hindi naman. Kaya nga. Eh, syempre, mamimiss ko din naman yung ingay dito sa bahay.
Ah, talaga sa inyo tahimik.
Oo.
Huwag kang mag-alala, after first trimester, iingay ka na rin kay Henry.
Yung ba, alaga ko, ano-ano na to.
Ayun lang, yun. um,
Parang ano, asong ano na to eh.
Wala na yun lang eh. Yung message ko na mamimiss ko talaga yung bahay din.
Kabayan na yun.
Ang tanongin ko bahay ko, mamimiss ka.
Ayoko na mag ano, baka mag ano.
ano mag ano, ano, matatagtag ka rin pag umiyak ka? Ano?
Di pag nagka-cry kasi ako, nagka-cry din daw yung baby.
Hindi eh.
talaga ba?
Ganon. Oo.
Ah, talaga?
Totoo yun.
Sige.
Seryoso nga.
Oh, may mata na yan eh. <laughs> Two months, may mata na yun.
Yeah. Wala na, wala na, wala na.
Ikaw na. Bakit ako? Keep it up!
Good luck!
Good luck!
Wala na magbibigay sa kanya ng damit.
Ay, sa mo.
Alam nyo,
Hindi kasya sa kanya sa bandang ano, Soselia. Ang luwag lagi dito.
same lang tayo ng Sucelia. Kay boss kasi,
Hoy.
Ikaw ang kasize.
everything is under control it.
Ha?
Ha? Ano yun?
Yes, but, wag na! Ikaw na!
Ah, Hindi na, sige na.
Hanggang ganyan, yung utak niya nasa nunal.
Di, ano, mamimiss ka namin lahat. Ulit!
Ah.
Mam- mamimiss ka namin lahat, ma.
Umirap, nakita ko yun.
Hindi, totoo kasi yun.
ah, sige.
Mamimiss ka namin, yun.
Ako.
Wala. Hindi tayo close eh.
Pasa mo na.
Parang di close.
Hindi tayo close.
Oo, next.
Oo. Oh, yun na yun. Galing, no?
Yan, yan ang kausapin mo, si Henry.
Yeah, pare.
Eh, eh.
Ano na.
ah, si Henry, kausapin mo, kaya trope.
Eh, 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 eh.
Yeah, pare. Ah.
Ano, baby?
Wala ba? Wala ba?
Ano eh? Ano na, baby? Ah, yeah, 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 yeah.
Naintindihan ko, naintindihan ko.
Mag-message ka ng maayos.
Hindi, ano, siyempre, ano lang.
Message ka niya kay Henry, oh.
Na para magkita pa tayo eh.
Oo naman.
Oo, ano yan?
Ako naman babalik-balik eh.
Walang kiss.
Oo, matik yan. Papagigising ko yan. <laughs> Pangit ang mukha niyan. oh!
Lugi.
Ah, ah, ano masabi, ano sabi masabi sa kanya?
Ay, ka, Andrea, message mo sa iba.
Siyempre, mamimiss din yung ano, kukulitan dito. Mga ganun yung mga banding. <laughs> Ang ina nito.
May tanong ako. Ay, okay, okay, okay.
Ah.
Sige, tuloy mo.
Yun nga. Tapos, siyempre, ako naman babalik-balik naman ako dito eh. Pag medyo okay na si Joanna din.
Hindi mo siya sasama.
Hindi. Siya lang mag-isa. Gusto niya eh.
Ayaw isama si Joanna.
Hindi, pag may... Hindi, pag may... Pag may...
Magkaiba kami ng biyahe.
Pag may mga... May mga gig.
Siya nakamotor, ikaw nakasasakyan.
Oo. Gusto niya kasi magmotor eh.
Pag may mga gigs yun. Yun lang. Ingat lang palagi. Ingat din kami yan. Ingat yung mukha ko.
Ingat din kami.
Oo.
Oo, oh, laging dadapay mukha niya.
Okay.
Um, ano sabihin mo ulit?
Hindi.
Ba't ano? Hindi, ba't ano? Ilang araw ka ng tahimik?
Eh, natural na rin sa akin yun, maging tahimik eh.
Bakit?
Siyempre, ano, hindi, sa totoo lang ah.
Kailan lang yun?
Hindi, sa totoo lang yung, kasi di ba, alam naman ng lahat may bibi na rin ako.
Ah.
Yung dati. Yung, alam, alam nila.
Hindi, hindi alam na lahat yun. Hindi pa na-announce yun. Saan?
Kahit dati pa naman, sa mga pag may nagtatanong,
Ah.
Mm-mm.
hindi may anak ka na ba? Nagre-reply ako ng, sa comment.
Taray, nakadali ka na single dad, no? <laughs> Ang Galing.
Hindi, bago na naman kami magkakalala ni Joanna, alam naman niya. yun. Tapos yun, sa ano, minsan kasi mayroong talagang pag buntis yung partner mo, minsan na meron ka ding kagulong ang nangyayari sa
Teka na, sorry, natatawa ko yung mukha ni JJ. Teka na, teka na.
parang
Nakikinig ako, nakikinig ako.
Oo. Yan, gagay.
may ano, hindi lang naman sa nagbubuntis yung may stress eh. Parang yung sa kasalukuyan.
Lalo na may sabi mo, ginoo.
Kaya nga ganun kasi pag ikaw, pag nakabuntis ka, maiisip mo rin yan yung stress na
Grabe ka na, ginoo.
Gagi.
ano, ganun.
Ano Ikaw, ba't yung nagkakabuntisan eh?
Hindi, hindi, hindi pa stress to? Hindi mo. Ano ba to?
What if pag...
Yun lang, yun, yun lang yun.
Ay.
Okay ka.
Kaya minsan ano.
Kaya katahimik. Ay, may stress din sa lalaki pag buntis yung babae.
Ah, meron din talaga to.
Kasi nakikita ko siya hanggang dito ay bags niya.
Mm.
Ay, ba't ba ako parang stress ka na? Ano ka ba? Depressed ka ba? O ganon. So, ayun nga. Mag-iingat kayong dalawa. Babalik naman kayo. Hindi ko alam kung magbibigay pa ako ng message or anything. Kasi, babalik naman sila eh.
Yung tsaka pupunta naman kayo dun sa Nueva. No?
Ay, bakit? Pupu-
Huwag niyo sama to.
Oo, sama.
bibisita ka?
Sama ko doon.
Charot.
Ayan.
So, ayun. Uuwi sila ng Nueva. Actually, susunod din kami. Pero pagbalik namin dito, hindi na namin sila kasama. So, ayun lang. Mag-iingat sila lagi. Alagaan nila yung baby. First trimester. Bug muna sila dito. Pag, after ng, ah, pag second trimester, bumalik na kayo dito. Okay na yun. And then, huwag ka nang umakap sa akin kasi ang weird talaga.
No. Thank you lang.
ang weird. Kung umakap sa kwarto, pare.
Ter.
Bawal pala yung mga
Ter.
Sabi kanina, pare, thank you. Ako yan, sabi ko, oh, <laughs> So, ayun, yan lang, mi amor. In-announce lang namin para di kayo magtaka. Ito pala, eh, yan lang and goodbye. Bye.
Hey.